Everyone, everybody, welcome sa aking channel for today's video. Ako pala ay mag-harvest sa aking ano, mga sibuyas. Ito na siya, mga kaibigan. Ito yung ating sibuyas. Wala na siyang dahon. Wala na siyang dahon. Yan yung sibuyas natin. Mag-harvest tayo. Ay, na ano na siya. Kailangan ng harvestin natin. Oh, ganyan yung size niya, maliliit. Yan yung size niya, maliliit. Kailangan natin harvestin na natin. Pero hindi natin tanggalin yung tangkay para hindi masira. Yan, daming sibuyas natin. Sayang kasi. Ito, maliliit. Ano kung meron pa dito? Mayroon, oh, tingnan niyo, oh. Yung size ng sibuyas na to ay hindi naman gaano malaki. Wala na. Nakapag-harvest na rin tayo sa ating sibuyas. Libre na rin, oh, yung sibuyas natin. Dito rin. Ayan. Ito yung ating sibuyas. Hindi ko to hugasan kasi para hindi siya masira ba. Kasi pag hugasan mo ito, masisira to. Yan, nag-ano na siya. Yan, mga kaibigan, yung ating sibuyas. Oh, thank you, Lord. Maraming, maraming, maraming unod. Ayan. Yan yung ating ano, harvest. Yan. O, libre na rin yung pang ano natin. Pangsahog. Ano, yung ano, aking tinanim na sibuyas. Oh, ayan. Yan, mga kaibigan.
Kaibigan, oh. Ibang ano to, hindi, ibang kulay siya. Ito yung red. Hindi pareha, may malaki, may maliit. Ayan. Diyan, no, ating harvest na. Ito, ayan, di ba ang dami? Yan lang, mga kaibigan, salamat sa panonood.